Ay, ah, magandang araw sa inyong lahat. Ah, welcome ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon dito ay ang ah, <clears throat> tungkol sa mga complainants ah, na nagfa-file ng kaso. And then sa simula pa lang nung ah, mga conferences sa kaso, eh, lagi ang tanong na kung magkano ba makukuha at ah, <clears throat> kung paano yung offer na ganito lang at hindi sa tingin nila eh sapat para dun sa kanilang ina-expect. Ah, ang bottom line is, tama ba na nasa ganong mindset na tayo at the early stage of uh, the case na final natin? Discuss natin yan after nitong ating uh, shout out sa mga masugid nating uh, followers sa F B page na A T T Y Elvin tsaka sa YouTube channel natin, no? Yung mga subscribers natin dyan. Dito. Yung <clears throat> topic natin today, uh, actually ano to, uh, galing to sa comment ng isang subscriber natin na nasa Dole na yung kanilang mga conferences. And then sa first hearing, yung may-ari yung dumating. Second hearing, yung kapatid ng may-ari yung dumating. Sa third conference, uh, yung, may, uh, yung kapatid ulit na may-ari yung dumating. Tapos parang nakatsinelas lang daw. Tapos ng second conference, fifteen K yung ino-offer nung, nung kapatid ng may-ari. So, magkano daw ba ang makukuha nila? Well, to know that, uh, actually, uh, you need to um, make assumptions, no? Ang two assumptions na dapat mong gawin dyan, una, kapag nanalo ka sa kaso. Pangalawa, kapag uh, natalo ka sa kaso. Kasi magkaiba ang halaga ng makukuha mo kung manalo ka or matalo ka. Kapag ikaw ay nanalo, syempre kung illegal dismissal complaint yan, uh, merong payment of fallback wages, tapos uh, kung hindi ka nagpa-reinstate, meron niyang uh, separation pay in lieu of reinstatement, one month for every year of service.
Tapos kung meron kang hindi nakuha sa mga araw na huling pinasok mo, then you get also yung last salary mo plus, uh, yung prorata thirteenth month pay and service incentive leave. Ngayon, to know kung magkano yung amount na yon will depend kung magkano yung sahod mo. Doon sa ating subscriber, hindi niya binanggit sa kanyang comment kung magkano yung sahod niya. So, let's make an assumption na lang na halimbawa, uh, twenty thousand yung sahod mo, tumagal yung kaso ng, uh, twelve months, no? one year, no? So, multiply mo lang naman ang, uh, twenty thousand mo by twelve months. No? So, that's, uh, two hundred forty thousand. Yan ang back wages mo. Kung naka five years in service ka naman, the twenty thousand times five, that's a hundred thousand yung iyong, uh, separation pay in lieu of reinstatement. Parang ganon. Plus, ano mo, prorata thirteenth month pay, huling araw na pinasok mo. So, mga siguro more or less yan, aabot na mga thirty K, additional thirty K. So, two forty plus one hundred, three forty plus thirty K, sabihin natin mga three seventy after one year, nagkasuhan kayo ng kumpanya. No? Ngayon, kung hindi sila mag-appeal, mga ganun ang makukuha mo kung twenty thousand ang sahod mo every month. Pero kung matalo ka dyan, ang makukuha mo ay yung huling araw na pinasok mo lang. So, baka mga thirty K lang. Ah. So, yun ang mga assumptions na pwede mo lang magawa dyan sa kaso na yan. Now, is it the best na sa ganitong stage, at that early stage, eh, nag-iisip ka na na kung magkano? Nag-file ka ng kaso, kasi simula nyo pa lang ng mga conferences, pero ang isip mo, nandun na sa magkano. Ako kasi in my view, uh, kapag nagkaso ka, unang-una sa lahat, ang rason kung bakit mo ginawa yan should be matter of principle. Okay? Kasi kung pera ang motivation mo sa pagkaso, mapapagod ka, mai-stress ka, and then suddenly, mawawala yung fire mo, no? Mawawala yung desire, yung passion mo, yung drive mo para i-pursue yung kaso mo, no? Kasi nga, hindi grounded sa prinsipyo yung pagkaso mo. Nakadepende ka lang sa pera. Kung matalo ka sa unang level, iniisip mo ngayon, zero ka na, wala ka na makukuha pera. So, hindi ka nagaganahan sa pag-appeal kasi parang sa feeling mo, wala ka na rin makukuha.
However, if you are pursuing yung iyong kaso on a matter of principle, naniniwala ka na tama ka, tama yung ginagawa mo, mali yung kumpanya na nang-api sa'yo, then kahit matalo ka sa unang level, the more drive that you will have to pursue further kasi ang, kin- ang hinahanap mo ay hustisya. Yung quest for justice mo, yun ang dapat na apoy na nag-aalab sa damdamin mo. Okay? Hindi yung pera. So, ang pera will follow kapag ka nakuha mo yung hustisya sa mga ganitong klaseng kaso. Wala namang nagsabing mali yung ginagawa mo na pera agad ang nasa isip mo sa unang bungad pa lang ng kaso. But, mas maganda, better, no? Na driven ka ng prinsipyo kaysa sa pera kapag ka nag-file ka ng kaso. Kasi kapag prinsipyo ang uh, nauuna sa galaw mo, ang ibig sabihin noon na inasikaso mo yung mga ebidensya na gagamitin mo sa pagpursige ng kaso mo. So guys, uh, I hope you learned something from this video. And if you do, uh, share nyo na lang sa mga kakilala ninyo. And again, uh, of course, thank you for watching uh, this video, and I hope to see you in my next videos. God bless.